Isa ang papel sa madalas nating itinatapon. Matapos itong magamit, sa basurahan na ang diretsyo nito. Pero para sa curator ng Media Museum sa Baguio City na si Art Tibaldo, maaari pa itong magamit at gawing papel ulit. At ngayong araw, tinuruan niya ang mga estudyanteng kumukuha ng apprenticeship. Isa na rito, si Van Erich.
Yung pinili ko po kasing strand ngayon is bale connected po siya sa magiging course ko sa college. Pero unfortunately po, nagbago na po ako ng pipiliing course. Pero ngayong apprenticeship po namin, marami po akong natutunan sa mga itinuturo po ni Sir Tibaldo na pwede ko rin pong magamit in the future.
Ang mga lumang papel gagawin nilang postcards o di naman kaya magsisilbing canvas. Ayon kay Art, ito raw ang sinaunang paraan ng paggawa ng papel at nais pa raw niya itong maipreserba nang hindi ito mabaon sa limot sa patuloy na pag-unlad ng teknolohiya.
Well, for now, binabalikan namin yung makalumang estilo ng pag-iimprenta. Pero bago sila dadako sa pag-iimprenta, gagawa muna ng papel. Ito yung handmade paper from basic hemp. Kaya gumagamit kami ng like yung hemp ng pinya. Pero dito ngayon, ginagamit namin yung dahon ng snake plant. So, alam natin yung snake plant ay maraming fiber. So, nagre-recycle din tayo ng papel. So, yung mga tinatapon na mga papel na ano, dinidikdik natin, grinagrind natin at ibinabalik natin na magiging art paper uli. Okay? Kaya ko sinabing art paper kasi may texture, pwedeng gawin postcard. So pagka matuyo yung ginagawa ng mga estudyante, pwede kang mag-imprenta. So yun ang gagawin namin sa susunod.
Pero bukod sa paggawa ng mga papel, tinuturo rin niya ang sinaunang paraan ng printing na siyang ginagamit noon para makagawa ng maramihang kopya ng isang obra o sa paggawa ng kopya ng libro. Halos kapareho lang ito ng woodblock printing sa China at Japan. Yun nga lang, ang pinagkaiba, imbis na sa kahoy, sa rubber inuukit ang disenyo at papahiran ito ng ink o tinta, tsaka itatapal ito sa canvas. Ang resulta, DIY print art.
Para hindi malimutan yung historical fact tungkol sa mga sinaunang pag-imprenta at paggawa ng papel. At hindi lang naman ito sa pag-iimprenta, pwede rin magagamit natin yung ating inborn or innate skill na hindi na lang gawang makina, okay? Ngayon, ang dali nang mag-imprenta ng imahe, picture, using computers, printers, maski yung nakuhanan ng larawan ng cellphone, madali na lang i-imprenta. Nandito kasi yung, kumbaga, thrill na ma-experience nila yung makalumang pamamaraan kung paano gumawa ng print o kaya larawan sa isang papel na sila mismo ang gumawa.
Sa pag-unlad pa lalo ng teknolohiya sa printing, lalo pang nagiging madali ang pagpaprint ng mga obra. Pero mahalaga pa rin daw na mapreserba ang ganitong klase ng sining na siyang sumasalamin sa ating pagka-malikhain. Vanessa Bugtong, RNG News.